Yay! Pwede ka maglaga ng itlog. Grabe, ang ganda dito. Oh my God. Para araw na talaga. No. Yeah. <laughs> Nandito na kami. Punta na tayo ng aming hotel. Alright. Hi mga kamokong! At andito kami ngayon ni Mok sa Coron, Palawan. Ayan si Mok. Hi Mok. Ayan. Grabe, kadarating lang namin, kabababa lang namin halos ng eroplano at dumiretso na kami dito sa Bacau Bay Resort. Ayan. Ayan. Ang ganda oh. <laughs> Natalisod si Mok. Ayun oh kasi oh. Ayun oh. Oh. Kaya dapat tignan-tignan ang nilalakaran. Ayan mga kamokong. Diba? At syempre mamaya dinner na. Mananawa na naman kami ni Mok kakakain ng seafood. Ang ganda rito mga kamokong. Tapos mamaya maliligo lang kami ngayon. Tapos dinner na. Ayan. At bukas na yung gala. At dito na tayo sa aming room. Alright, ito ang aming room. Ayan si Mok, busy na. At mamaya papakita ko sa inyo yung view sa labas. Ang ganda. At ito ang aming toilet. Alright. Okay. Tapos may cabinet, lagyan ng mga gamit. Ayan. Okay, labas na tayo. Papakita ko sa inyo yung view. Tara na. Tadan! Yan ang ating view. Ayan. Ayan. Andun yung pool. Yung kanina. Nandun. Pero ang ganda pa rin ng view. Ayun o. Diba? So, ayan, mga kamokong, napakita ko na sa inyo ang aming room. At maya-maya, dinner na. Okay.
Pawis na pawis si Mok. Grabe. Sarap ng ating pagkain ngayong gabi. Let's eat mga kamokong. Kain tayo. And iyan mga kamokong, good morning sa inyong lahat. At second day namin ngayon dito ni Mok sa Coron. Ayan, nag-breakfast lang kami at ngayon, pumunta kami dito sa Maquinit Hot Spring. Ayan, so ipapakita ko sa inyo. Wala pang masyadong tao at gabi pa lang. Ah, init. Init nga ng tubig. Yung first time ko dito sa Maquinit Hot Spring. Yan. Grabe ang init ng tubig, ang galing. Hot spring nga eh. Diba? So ipapakita ko sa inyo. Ayan. Ganda. So hawakan natin yung tubig. Wow, ang init. <laughs> Grabe mga kamokong, ang init. Sobrang init. Ano mo? Wow. <laughs> Pwede ka maglaga ng itlog. <laughs> Ang init. <laughs> Ang ganda. Wow. Grabe mga kamokong, ang swerte namin at kukunti pa lang ang tao. Di ba? Oh, ayun si Bako, niligo na. <laughs> Grabe, ang ganda. Oo nga.
At syempre mga kamokong, ngayon naman, maliligo na tayo, huwag natin sayangin ang oras. Ayan, dahil maya-maya ay magla-lunch na. Ayan, so maliligo muna tayo. Alright. Wow! Grabe, ang ganda. Lumipat kami dito sa kabila. <laughs> Grabe ang alat ng tubig. Ayan, talagang natural na ano siya, maalat. Ayan. Natural na natural. Grabe, ang ganda dito. Ayan, o, nakita nyo naman, tapos na kami maligo ni Mok. Grabe, hindi ako makatagal sa 20 minutes na nakaluglog sa ano, sa hot spring. Grabe, ang init, sobrang init, 41 degree. <laughs> Nasasaktan yung balat ko. Ayan si Mok. Ayun, saan ka, Mok? <laughs> Hindi ko makita. Ayan, basta nandyan. Ayan, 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 ayan. <laughs> Hindi ko makita, malabo mata ko. Andun, dalawa lang kami ni Mok na Pinoy. Tapos sila mga nagliligo doon. At syempre mamaya, marami ng tao dito. Kaya ang swerte namin dahil nauna kami. So maya-maya magla-lunch na din kami. Grabe, ang ganda. Tapos na kami ni Mok at pauwi na kami. Ayan, nakapagbihis na rin kami. Pero parang itutuloy namin yung pagka-shower dun sa bahay dahil salty talaga yung tubig. Parang malagkit-lagkit pa siya ng konti. Ayan. Dahil pang mga ginagawa dito. Ayan. At least nakarating tayo dito sa Maquinit Hot Spring. Ayan, pauwi na tayo ha. Okay mga kamokong, lunch time na. Kain tayo at grabe, ang dami namin pagkain. <laughs> Sobrang dami. Thank you, Ruth. Yay! So let's eat! Oh my God. Grabe. Ang dami na kain ni Mok. <laughs> Grabe. Ayan, at tapos na kami kumain. Super dami namin pagkain kanina. <laughs> At ubos talaga. Balik na tayo sa room. Ayan, dito tayo dadaan.
Sa room 124. Ayan, at after namin mag-lunch kanina ni Mok, nagpahinga lang kami ng konti sa kwarto. Tapos, nakipag-meet kami kay Ruthie. Ayan, nag-dessert at nag-coffee. <laughs> Kahit mainit. Ayan, at ang next namin ay nagpamassage kami. Tapos, ito na naman kami ulit. Pupunta kami sa pinuntahan namin nung unang araw namin dito ni Mok. Ayan, para manood ng sunset. Ayan, at syempre magsha-shot-shot kami doon. Yay! Bar tayo! <laughs> Umaga na ulit mga kamokong. At syempre dito pa rin kami sa Bacau Bay Resort. Ayan, good morning. Kagigising lang namin. At napaligo na ako. Ayan, so labas tayo dito. Maganda rito sa tinuluyan namin.
Breakfast time. Let's eat. <laughs> Yay! Pauwi na tayo! <laughs> Mok! Bye, Coron! <laughs> So, sasakay na tayo ng eroplano. Tara na!